Dinggin ang panaghoy ng punong kahoy. Mga tao, mga tao, mahal kong mga tao, kapag sa mga puno panay ang putol nyo, para nyo na rin pinuputol ang iyong mga ulo. Di nga ba't di nababawasan pagmamahal ko sa inyo? Sana'y matutunan nyo ring mahalin at alagaan ako. Yan po ang panaghoy ng punong kahoy. Okay guys, thank you for watching.
Thank you guys.
Like, comment, share my YouTube channel. Yes, okay.